Ilang beses ko na sinabi sa inyo na wag na kayong humanap ng gwapo. Wag na kayong humanap ng gwapo. Masasaktan lang kayo. Sinabi ko naman sa inyo, di ba? Hanapin nyo yung pangit. Yung pangit. Para hindi kayo masasaktan. Kasi pag iniwan kayo ng pangit, hindi kayo masasaktan. Yung mga pangit dapat yung hinahanap nyo. Kayong mga babae, dapat hindi kayo humanap ng gwapo. Dapat hanapin nyo yung pangit at ibigin yung tunay. Mawalay man ang pangit, hindi ka iiyak. Yan. Yan ang sinabi ko sa'yo. Huwag na kayong humanap ng pangit. Dapat hanapin nyo gwapo, gwapo at saka pangit. Di ba? Matuto naman kayong makontento. Sinabi ko naman sa inyo, ulit-ulit ko na lang ba sasabihin sa inyo na huwag kayong humanap ng gwapo. Kasi pag gwapo yung hinahanap nyo, gwapo yung ginujuwa nyo, masasaktan kayo kasi alam nila na gwapo sila. Dapat hinahanap nyo pangit. Kasi pag mawala yung pangit, hindi ka iiyak. Di ba? Tandaan mo yan, mga babae. Kahit lalaki kayo, humanap kayo ng pangit. Yung mga lalaki dyan, huwag kayong humanap ng maganda. Hanapin nyo pangit. Kung yung mga babae, hanapin nyo yung pangit, hindi yung gwapo. Yung gwapo na katulad ko, hindi, huwag yung hanapin yung gwapo na katulad ko. Kasi masasaktan ka lang. Di ba? Alam nyo naman yan eh, di ba? Oh, di ba? Yung mga pasimple-simpleng pa-cute-cute dyan, magpapa-cute sa'yo, magpapakita ng mga mukha na cute. Masasaktan lang kayo niyan. Huwag kayong paano yan. Masasaktan kayo. Grabe ka naman. Ilang beses ko naman ituturo sa inyo, di ba? Masasaktan kayo.